Hello guys! Kamusta kayong lahat? Welcome to my channel. Ngayon po ay nandito kami sa Dave Buster para bigay ng reward sa aming anak na si Kike kasi siya ay good grade in the school, like a A+. Ngayon, ito ang rewards niya. Pumunta kami sa Dave Buster. Ayan, para maglaro siya. Ayan po yung itsura ng Dave Buster. Ayan, ang ganda, di ba? Ang dami mong pwedeng laruin. Ayan, color game, basketball. Ayan, ang halaga ng ticket ay depende sa'yo kung magkano. May 20 pesos, 30 pesos, and 40 pesos. Ayan, may ganyan sila. Ayan, nakakatuwang pumunta dito. Ang daming naglalaro. Ganito yung style na to sa Pilipinas ay perya, right? Ganyan. Pero dito ay social. Ayan, diyan mo pwedeng i-redeem ang ticket here. Ayan yung mga premyo na pwede mo palit ang halaga ng ticket mo. Ayan, meron siyang 50 to 5,000 or 6,000 or 7,000 ticket. Ayan, pwede ka diyang mamili. Pagkatapos mo maglaro, diyan ka mamimili ng gusto mong mapanalunan. Ayan, ang dami niyang pwedeng piliin. Kaya lang yung iba ang mamahal ng ticket na gusto mong, ayan, ang aking anak, patalon-talon pa siya dahil natutuwa siya. <laughs> Ayan, nakapunta uli siya sa Dave Buster. Ayan, bata't matanda, pwede. Ayan ang aking mahal na asawa, si Enrique. Ayan, ayan, paikot-ikot sila kung saan sila pupunta. Ayan, gusto-gusto niya chinecheck kung ilan na points na nadadagdag sa kanya. Ayan yung mga may edad din na naglalaro. Pangmatanda at bata. Ayan. Meron din yan kainan na pwede kang kumain or manood ng games. Football games. Ayan ako, ito pa, video-video. Palakad-lakad. Ayan. Tingnan mo si Kiki, hindi alam kung saan siya pupunta. Ako ang napagod. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na kainan. Ayan, ayan, oh. Pwede ka dyan kumain. Pag gusto mo, pwede rin ang birthday party. Ayan, hindi namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Sinusundan lang namin ang anak namin na si Kike, pabalik-balik. Ayan, pinakita ko lang po sa inyo yung Dave Buster na pinupuntahan namin dito sa Amerika. Ayan, nice. Hindi niya alam kung saan siya maglalaro. Ayan, ang aking anak.
Na si Kike. Ayan. Paikot-ikot kami. Pa-video-video yan. Malakad-lakad. Ayan ang aking asawa. Ayan yung mga laro. Ang ganda, no? Colorful. Hi, Kike. Ala. Hindi alam kung hindi pa siya nakakapag-start maglaro. <laughs> Lahat tinitingnan niya kung saan siya pwedeng maglaro. Ayan. Mag-start na siya maglaro. Ayan. Thank you for watching.